Ako po si Gerry Cuevas, 24 years na po sa serbisyo. <clears throat> Natamaan po ako ng 13 pieces na bala sa likod. Pag-encounter namin doon sa Barangay Buhi Lubong, Tipo-Tipo, Basilan Province.
Grabe yung naranasan mo, Jerry. Talagang hindi ka panipaniwala yun na yung 13 yung tama mo.
Opo, sir. Opo, sir.
Walang tumagos.
Kahit walang tumagos, sir, sa 13. Kahit ako nga po, nagtaka rin po.
Yung t-shirt mo nasa bahay nyo pa.
Opo, nasa bahay po.
Sabi mo marami nagpicture-picture sa t-shirt mo.
Marami po. <clears throat> Pero talaga po sa akin naniniwala na ako. Naniwala po ako na ang Panginoon rin po ang may gawa nun.
Tubong.
Ako po ay isang hapyakan, hap Caviteño po. Kasi yung lolo ko po galing Cavite. Tapos yung side ng lola ko po, Yakan po, taga Tuburan.
Galing naman. Sige, magpagaling ka, Jerry. Magpagaling ka.
Opo, sir. Salamat po.
Salamat.